Sa tahanan, di maiiwasan. Tiyak may tambak na gamit na di naman na kailangan. Kahit matanda pa, sa ninuno abay deadma. Ginawa ng koleksyon ng anek-anek na basura. Pero para dito, sa isa nating tropa, aba, ang kalat sa iba, sa kanya'y pagpapala. Dito sa Romblon, nakilala namin si Madam Pilikitok. Ox naman daw ang kanyang tuktok. Bet niya lang talaga ang gumawa ng costumes, wapakels at kanya-kanya raw tayo ng decisions.
Hello, Galogs! Ako po si Madam Pilikitok, ang nag-iisang very demure, very mindful na ramparist ng Romblon!
Dahil sa kanyang likas na kalokohan, ang paggawa ng costume ay kanyang natuklasan kasama ang kanyang kaibigan na Gina G sa trip nilang unplanned.
Um, nagsimula ako na gumawa ng costume uh, year twenty, twenty nineteen. So, uh, yung mga friend ko during that pandemic is um, nagkatuwaan kami na maligo sa ilog. So, doon sa ilog is may um, dahon uh, ng saging. So, syempre, ako naman very cranking talaga. Ayun, pinagpunit-punit ko siya and ginawang tube and palda. So, ayun, doon nagsimula, nag-video-video and pinost ko siya sa TikTok, Facebook, and hanggang sa nag-trending siya. Ayun, doon na nagsimula.
Marami na siyang nagawang costume sa kasalukuyan. Ipinangrarampa niya ito sa social media kadalasan o kaya'y suot sa mga events kung minsan. Kuhang-kuha niya ang pulso ng comment section. Approve sa masa ang kanyang passion. Ang kagandahan pa rito'y sa pagsali niya sa pa-contest, ang kanyang costume ay kanyang napi-flex. Basta saniban ng kasipagan, ang kanyang kamay di na mapigilan. Gina G turn into pasabog na costumes ang ideya niyang pandayo at beyond your expectations.
Ang mga ginagawa ko na damit ay para sa pagko-content and of course, para din sa mga, like for example, may mga pinag-a-attendan ako nag- nagja-judge, guest, at may nilalabanan na contest. Talagang yung ginagawa ko ng mga damit is para lang talaga sa akin for the content and for, yun nga, sa sinabi ko kanina na para sa mga nag-guest, sinasalihan na show. Ayun, so um, meron akong isang, mula twenty nineteen until ngayong twenty twenty-four is may isang tao lang akong uh, nabihisan ng gawa ko. So yun is yung mayor namin. Ang kadalasan ko na ginagawa ng mga damit is una talaga, nung una is like mga dahon talaga. So nag-summer, So medyo naubos ang mga dahon, ganun. So naisip ko na what if gumawa naman ako ng ibang uh, mat, uh, gown na gamit ang ibang material. So doon na yung pumasok yung mga like, gumawa na ako ng mga recycled materials like gawa sa mga plastic, bubble wrap, tansan.
Dahil sa kanyang talento, sa kanyang pamilya, siya ang breadwinner nito. Di naman sayang ang kanyang sakripisyo dahil ang kanyang magulang siya ay suportado. Sa katunayan, katuwang niya ang kanyang ama sa pagbuo ng pangarap niya. Hindi siya hinadlangan o tinanggap ng one-fourth, one-fourth lang. Pak, bet, pati pato, ito sa kanyang kagandahan.
Yung pag-support nila sa akin is like parang ano eh, parang hindi siya hindi siya masukat kung gaano nila ako ka-support kasi every time na gumagawa ako ng mga costume is nandyan sila, ginaguide nila ako, binibigyan nila ako ng idea kung ano yung gagawin ko na naman na costume.
Proud ako sa kay Madam Pilikitok. Kasi nagawa niya na mag ano, mag-vlog para makaaral siya. May itustos siya ka sa kanyang pag-aaral. At saka tumutulong din sa amin. Yung may kita na siya, sir, nagabili siya ng bigas, ulam, at pangbayad sa kuryente.
Pasal- Pasalamat ako sa Lord na binigyan siya ng kaalaman na ganyan para makatulong siya sa amin. Tinutulungan ko siya ng pag siya may, pag siya may inutos sa akin, ginagawa ko, pinapapanood ko sa kanya para matuto siya.
Aba, dahil for the go ka mahirapan, o siya, etong bubble wrap ang iyong pagtripan.
Aba, hinamon pa ako ni Kaka gumawa ng costume. Oh siya, pak! Palag! It's demure. Hello, demure. Hello, ladies. Ayan, Kaka. Pak, di ba? Kita mo naman, very demure, very dalisay, very kaaya-aya.
Hanep, paano mo yun nagawa? Nang saglitan. Anong power yan? Grabe ang creativity. Pwede na, pang-party!
Ang pangarap ko sa buhay ay ang pangarapin si Coast Guard. <laughs> Ay, chares! Yeah, um, pangarap ko sa buhay is, of course, like, um, pinangarap ko na, like, maahon yung family ko sa kahirapan or mabigyan ko sila ng magandang bahay, maging comfortable sila habang naka- natutulog, ganon. Kasi ayaw kong parang inisip ko na ayaw kong tumuntong ako ng thirty na like hindi ako, wala akong naibibigay na talagang bahay sa kanila, magandang tulugan, ganon. Yun talaga yung pangarap ko para sa kanila talaga.
Gawa lang ng gawa ng costume, madam. Ang iyong talento'y for sure, may kalalagyan. Ikaw ang patunay na anumang hirap ng buhay, ilaban lang ang pangarap at piliing magsikap. Dahil balang araw mapapasa atin din ang hinahangad nating spot.